Bakit nakakalamang pa yung mga walang kwentang uh, ahensya doon sa mga talagang mga ahensya na nagbabantay ng ating seguridad?
Opo, at uh, kumbaga ang, ang puna pa nga ng ilang mga kritiko, masyado tayong matapang laban sa China, pero yung um, sa military natin, laging nababawasan yung para sa modernization. Itong recent lamang uh, uh, na pagdinig sa Defense Department, eh meron na naman na senador ang nagsasabi na siya'y nadismayado dahil bumababa na naman yung para sa modernization. Uh, nakita niya na kung itong nalustay na pera or napunta lang sa, sa korupsyon na pera, na modernize na sana yung ating uh, military na pwedeng kumbaga pangpalaman doon sa tapang natin, <laughs> lalo na doon sa kahandaan natin kung sakaling magkaroon ng sumiklab, uh, lalo na sa sigulot dyan sa bahagi ng uh, West Philippine Sea.
Eh talaga naman. Kaya nga dapat uh, pag-isip-isipan na natin. No? Kasi hindi higpitan natin eh yung pagtungo ng budget doon sa mga dapat puntahan. No? Lalo na sa matters of national security. Kaya nga nasabi ko earlier, mukhang mas malaki pa yung budget doon para lang maproteksyonan na manatili sa poder ang ilang mga uh, leader ng ating bansa, ay mas binabawasan yung mga essentials, no? Katulad ng modernization of our armed forces. No?